Wendy. Wendy. Hi. Say hi. Wendy. Hi. <laughs> Wendy. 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 Ano na? Naanto ka? Ha? Huh? Sleepy? Are you sleepy? Oy. Sleepy si Wendy. sleep ka na. Ha, Wendy. Sleep na. Sleep ka na, oh. Ayaw mo? Bakit? Naanto ka na, eh, oh. Tulog ka na. Wendy. Sagot. Wendy. Okay. Sarap ng buhay mo ah. Ha. Ah. Ha? Sarap buhay, Wendy. Oh, ano na naman 'yan? Tinitingala tingala tingala ka jan. Wendy. Huy Ano? Tulog ka na? Oh, ikukulong na kita. Ayan <laughs> guys, yung aming malitang pusa. Nag-iisang pusa. O maya, maya yan, manghihingi na ng um, ano. niya. Nakaready na yung kulungan niya. Pinasok ko na yung kalungan. Ayun yung isang asa namin guys yun na lang pinakalgo namin yan ang gupit niya oh. Sandy tapos yung malaki andun sa ilalim ng lamesa ayun lang guys ano na, Wendy? Ha? Huh? Ano na? Babay ka na. Kamot-kamot hmm, ka pa dyan. Bye, guys. Babay Bye na. Bye-bye, Wendy.